Finish the first one. Second one, Moments by Jana. O, di ba? Please unlike, unfollow, report, and block. Charot. <laughs> Dito na sila sa main area. Tapos ako dito, oh, di ba? Parang gusto ko mapagawa ng mga permanent na ganyan. No? Para sa mga prenuptial, no? Ganyan. Tapos, Moments by Brenda. Ha?
<laughs> Ano sabi niya?
So, dito na tayo ngayon sa cooking show. Ito na yung mga karne ngayon at ang magluluto naman ng aking mga tiyuhin. Ayan na sila. O, diba? For our lunch for today. Bawal ipakita kasi. Ito na, iba mga karne. Tinawid na yung iba. Ayan. Ito naman tayo sa Churvanes. Ano ang aming mga stylist for today? Ay, stylist ang tawag nito? Hindi, kanang arranger ang tawag nito? Sige na. Di ba? Sila mag-style. Oh, yan.
Hi, good morning.
Sa lahat ng mga gusto magpaano dyan, events dyan, debut, kasal, separation, tanan, bisag patay mo, decorate po sila, guys. Please iwasan nyo po ang Moments by Jana.
May stress kayo.
Charot lang. Ayan po, nagagawa na sila. Oh. Ah, hi, babe! Hello! Yupak man daw. Gaan dia ha. So ito po ang aming ano, magpagawa na ako pero dito na ako isa isandig oh. Dito na ako isandig sa likod.
Ito yung photo wall area.
Ah, dito yung photo wall.
Church, picture picture, busy sila. Ayan, ganyan.
Dito yung photo wall, dito ang biko wall, tapos suman wall.
Dito din gaganapin yung ano, yung parang family portrait ng lahat.
Ah, dito. Parang castle siya.
Photo booth, ginawa siyang photo wall para, di ba pag ano, pag yung iba, hindi pa natapos yung event, naka-post na kasi picture, cellphone naman yung gamit.
Oo. So dito yung pinaka-formal na ano.
Ay, parang bagay ka dyan. Ha? Do you accept? <laughs> Do you accept? Parang ikaw na yung susunod.
Picture sa ko dali picture di ana. Mura mag Barbie ah.
<laughs> Dito.
Picture ko diya.
Kamera.
Portrait. Aga na una na video diya.
Ah, siya yun.
Ano gwapa ko.
Naging emotional ang pangyayari.
<laughs> Emotional.
Naging emotional.
Hala! Ayun sila.
Daming klaseng emotional ha.
Nara, karon lang ka karon.
Hala, makeup artist si Jigjag ngayon.
Diba? Sige. Sige, sige lang, magpintura ka para maganda.
Boysen. Siya po lang ang bago kong baby shark, guys.
Ha? Hayaan mo makapili, Catherine.
Andito na po ang isa. Labot ko din mo ha.
Ayun na.
Ayan. Sige. Ah, oh, ang saman. Saman, nga imo mang gikuan kagabi gitago-tago. Imo gitago-tago ang tanan. Tapos karon ako magpahatag sa bugnaw nga tubig ug kanang soft drinks kay kinahanglan siya ka hangover siya kay
Ko nga niyan diri kay para magserbisyo ko.
Sana kag hanggang alas 6 gikaon pagyapon kuno nimo.
Hala, Tora.
Ah, oh, di ba na booking? Oh. Sir ba? Magsabot naman may ay gipag inang uyab-uyabon nimo. Ay inang uyab-uyabon nimo kay ngano? Daghan mi naghulat.
Pila ito yung pangayo nga bayad sa make-up? 7K lang daw. Ha? 7K daw.
Hindi si Binky tanan na 25 kita.
Sa iya lang daw kuno.
Imo ra? Kabalo mig make up, kukuryo ra ba nimong gamit ha?
Tapos ano lang, pang-retouch niya lang ng collagen.
Malak. Yay, pila lagi ni ang make up niya. Pila mo na, wa ta nagkasundo sa make up. Pila para makabalot ako kay person natin ni ugma.
Wala kabalo lagi.
Pila din ni dai
Hindi siya ang ano, ang head namin.
Unsa ni package ni Gismail ana? Ah, dili ko. Bahala mo diya. Package pila di bayad sa make up? 25 da kabuk make upan.
500 ba yung isa na make-up?
Ikaw na lang uy, ikaw na sa Ginoo ko. Nakoy lip tint diha.
Dili, ikaw Trisha mo decision kay
Pila sa tingin mo 25 ka tao?
25. Friend naman, so nasa mga, okay na yung 5, 10,000. Happy happy.
O di ba 10,000 lang sila di ba? Tulo man sila kabuok.
Okay na yun.
Okay na Tricia? Kay
Ano na lang day? Ano na lang day?
Friend man ta. Oh, 10,000 package. Or basig imo na lang kanang kuan ra, blush on ra na diretso ugma kay 10,000 ra.
Tahon uy kay. Ha? Apil na siya magpa-make up Scarlett?
Ha? Ginoo, uling ra man na bulito naman sa uling. 10 ra oy, Ginoo ko. 15. Kung sa 15,000 nga ang kanang ang tag 512 5 ra bayaran, gimo na nuno mong sobra na noon. 25 ra man na less, di ba? Tigaan lang ni Tricia og kanang kuan. Bawa 5 kay Tricia, tag 25 din mo or 4 kay Tricia tapos tag 3 mo.
Kaysa naman di siya tumulong.
Kaya nga. Tsaka mag-toothbrush kayo ha.
Yun din yung naisip ko.
Trisha, mamati, Tring. Kasi mareklamo ka. Dahil naman ka magpusa baka sa FB. Kulang ang pagbayad sa kasal. Mura na yung nagagubot.
Wala na, nakadown ako duha ka Red Horse.
Oo, naging emotional. Kung sana, dili na ko maingon aning dito na ang kinatay na baboy. Grabe maganda sa kasal.
Ginoo, kadugay pa ninyo.
May ko sa ako ba? Sig, panang bibi, magtagtad lang mi sa kuan.
Ha?
Tagtad lang daw sila panakot.
Wala si mga kutsilyo?
Wala daw.
Ha?
Wala nga bas mamang.
Kamo man ang na kuan dinhi, kamo dapat ang mangita kutsilyo. Sudpod. Kitkiti, kitkiti na lang. Ginoo ko. Ingana ko pahimo tapos ako itamnan din ako tinuod nga tanom. Dito na ko butang. But nga na ko gihuta og screen dayon dito na ako pantanom mamay ngani oh.
Yes. Kailangan yung mga gawd-gawd.
Oh.
Kaya aron bitaw pag grabe tayo mga bisita, di nag-ingon ba nga ba picture kaya na may
Oo. Guys, kaya naghiwalay kami ni Gio, guys, kasi nagpa-girl na po siya, guys. <laughs> Pumayat na po si Gio kaya nagpipils na po.
Naging bakla.
Shout out sa DepEd, absent po ang teacher ngayon. <laughs> Nag-racket siya, guys. Wala sila klase, guys. Tsada kay siya. Oh, nga ni ginagbuhatan dito sa likod, oh. Oh, banda. Dito na ako siya ibutang sa likod, guys. Oh. Dito. Yan. Minus kay mga labonon. Dini na ko siya ibutang. Tani. Dili mo na niyang lilim dayon kay ngano kung wala mo gud siya ang pagpicture man gud ang shadow. Oh. Dili ka nang dako. Oo. Kamatinon mo gud ha. Natumba mo gud na itong Paskuan hangin. Sana mo gud ni siya kang ano pag magpicture dili mag against the light kay kung tanggalon gud na ang adlaw man gud. Oo, di na lagi sa sandig. Oh. Oh, di ba? Pagawa ako ng ganito. Saan ka nagpagawa ng ganito? Ha?
Yan papa.
Ay, mga papa, nagpalit ani gaw? Ay, palit, nagpalit. Gaw, imong papa naghimo ani gaw? Oy, talusi. Wa bungol. Isa ba? Imong papa naghimo ani day? Pahimuin na lang ko then pilang pila man. Ay ngaso, sige man maulanan.
Dili ang imo is hard flex nga mga ano kato mga pwede sa ulan.
Nga mga gamit dira lagar. Sure ba?
Yes. Maghimas ako sa design mo fit in sa laguan.
Ay sa balain ra ba ka kag mahalan day nimo?
Wala oy, libre ba sa imo?
Oh, di ba? Bantay lang ka. Bantay lang jud ka ha.
Abot na sa Hala ba yes, abot na sa 2.8.
Hala! Ang kanon pa mo?
Dugay nakatulog mo dam.
Oh, di ba?
Dugay kami nakamata.
Hindi nakatulog. Bilar.
Pila na pag luling.
Pingis manggapong inom.
Okay naman.
Laos mo
Diyan na. Wow, mawawalan kami ng trabaho, mi.
Ayan po sa Althea, mag-apply po siya, guys. Kung di nyo, ayan po silang dalawa, bagay po silang dalawa, guys, mga 4 feet po sila.
Isip ka. Damay pa.
So, done na siya. Dito naman sila sa may bandang entrance. Ignacio and Citalicious. Oh, di ba? By Moments of Jana. Cute. Parang mas maganda kung permanent na yan dyan. Di ba? Tama ba? Oh, there's a kalapate. Oh, you're back. Hey, Dobbs. Pigeon? Dove. Ano ba English na sa kalapati?
Dove.
Dove or pigeon?
Dove. Iba yung pigeon.
Ah, okay.